Ayan, kunting pasilip lang tayo ha. Ayan. Sarap nito.
Hiwaga.
Ayan, oh. Punong-puno yan. Mamaya ubos na yan. Kakapal ng barbecue natin. Ano po?
Harap tayo ng bus o likod ng bus?
Maya-maya ubos na yan. Ayan. Thank you so much. Shout out po from Polomolok, South Cotabato. Ayan. Aromas. Ayan, shout out po sa inyo dyan, ma'am. At sa lahat po ng Polomolok, South Cotabato. Ayan.
Dito nga ako, ano, sa mismong pares mismo.
Marites Dipas, hello po idol. Ayan, hello din po sa inyo, ma'am Marites. God bless you po. Ayan. Ayan, Mary Jean Paglinawan, salamat po sa pag-shoutout. Maraming salamat din sa panonood, ma'am Mary Jean. God bless po sa inyo. Ayan. Ayan. Ito na po si Rice Girl. Ayan. Rosie Madelio, shout out po dyan. Ayan, shout out po Ma'am Rosie. God bless po sa inyo. Ayan, ako na muna ang magsha-shout out ha. Naka-live tayo ngayon. Ano po? Babasahin ko po yung shout out nyo habang nanonood dito sa update kay Hiwaga. Ayan. Ayan, ayan po. Ayan po si Rice Girl muna. Rice Girl muna ang titingnan natin. Ano po, ayan. Mamaya-maya nandito si Hiwaga. Marites Panisales from Italy. Ayan ma'am, God bless po sa inyo ma'am. Wow, ang sarap naman. Ayan ma'am Marites, shout out po sa inyo. Mag-ingat po kayo sa Italy. Ayan. Aromas Nayam. Ayan, Idol Hiwaga from Mindanao, South Cotabato. Ayan ma'am, shout out po sa inyo at sa lahat po ng taga Mindanao, South Cotabato. Ayan. Ayan, Marites Dipa, shout out po sa Basi Samar. Happy Fiesta po ngayon. Yan, shout out po. Happy Fiesta sa Basi Samar. Ayan. Pa-shout out po Other Pasko. Ayan. Ayan. Ayan na si Hiwaga. Nakikita niyo si Hiwaga. Ayan na. Ayan na si Hiwaga. Ayan. Ay, makikita niyo si Hiwaga. Nandiyan na. Ayan. Ayan si Hiwaga. Nakikita na natin yung sunflower. Ayan, shout out po. Mary Jean Paglinawan, more more blessing pa po kay Idol Hiwaga. Ayan, thank you so much, Ma'am Mary Jean. Mag-ingat po kayo lagi and God bless you po. Ano po. Ayan.
Saan po bus na yan?
Tricycle yata yan, ma'am.
Ayan. Shout out po sa 60 viewers. Ayan po. Rosie Badelio, pa-shout out po kay Flor Duque. Yan, shout out po sa inyo, Ma'am Flor Duque. Ayan. Ayan, shout out po sa inyo and God bless you po. Ano po. Ayan. Ayan na po si HIWAGA, busy-busy magpa-picture. Ayan.
Picture ko nga kuya doon. Picturean mo nga yung ano mo.
Ayan. Shout out po sa 46 viewers. Ayan. Thank you po sa mga nanood kay Hiwaga Pares Overload 2.0. Ayan. Shout out po sa inyo. Lee Shani, pa-shout out po from Nueva Ecija. Ayan. Shout out Sir Lee Shani. At sa lahat po ng taga Nueva Ecija. God bless po sa inyo. Ayan. Ayan, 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 ayan. Patuloy pang dumadami. Pa-share po ng live, pa-share po ng live para marami pa pong makakita at makapanood kay Hiwaga. Ayan.
Daw muna ng toto si Sir Vince.
Ayan.
Gcash niya na lang daw. Kulang yung bayad niya sa order niya.
Ayan si Hiwaga. Ayan. Hiwaga, shout out mo yung 150K followers mo.
Yes, shout out po sa followers ng Hiwaga, 158K na po. Ayan, thank you so much sa inyong lahat. Sa lahat ng sumusuporta kay Hiwaga, nagtitiwala at nagmamahal hanggang ngayon. Kayo pa rin yan, ako pa rin to. Walang magbabago. Lalo lang titibay si Hiwaga. Ano mang pagsubok, kaya lupasan ni Hiwaga dahil nandyan kayong lahat. Thank you, Lord, and God bless you always.
Ayan, ayan, magtitinda. Ayan na, magtitinda si Hiwaga. Ayan. Hooray! Hep hep!
Ayan na guys, napanood nyo na po. Ano po, napaka-busy ni Hiwaga. Ano po, ayan. Grabe kay Hiwaga, napaka down to earth talaga. Sana di ka magbabago pag umasenso ka na. Ayan na po. Thank you so much, Ma'am Evelyn. Ayan, God bless po sa inyo. Ayan. Celestina Alboro, God bless po. Ayan, God bless.